Good morning po sa inyong lahat. Andito naman tayo. Umaga po ngayon, alas sais kinse. Magluluto po tayo ngayon ng tinola. Ito yung pananghalian namin mamaya. Lutuin ko na kasi mamaya di na ako makapagluto dahil busy sa tindahan. Ito yung oras para makapagluto ako. Isa pa para din si Rhea maiwanan ko ng pagkain dito. Naglalaba din ako. Tapos ayan pa, oh, mga towel siya. Meron pa akong nakasalang. Ayan, tapos na po ako maligo at luto na yung ating tinola. Ngayon po ay maglalagay ako dito para dadalhin ko dun sa shop para sa akin mamaya at saka sa anak kong lalaki mamaya. Mag-iiwan naman ako dito para sa kay Rhea at saka sa pamangkin ko. Doon kasi natulog si Rhea sa shop kasama yung pamangkin ko. Ako lang mag-isa dito. Ayan, ilipat na natin yung dadalhin natin doon. Hanggang mamayang gabi na to. Pag may masobra, mamayang gabi na to. Kailangan maraming gulay. Ayan, naglaglaga na yung ating mainit.
Si Rhea kasi di masyado mahilig sa sayote. Kumakain siya mga isang hiwa lang, dalawang hiwa. Ayan, meron tatlong hiwa dito para sa kay Rhea at saka sa pamangkin ko. Di ko kasi alam kung dito kakain yung pamangkin ko o kaya pupunta siya sa school. Kaya tatlo lang ang nilagay ko. Kasi ito pag may masubra nito na dadalhin ko doon para mamayang gabi ng anak ko. At ito naman, uh, dadalhin ko to doon sa shop. Lulutuin ko mamaya dahil birthday ngayon ng uh, shota ng anak ko. Paglulutuan ko siya ng spaghetti dahil pupunta siya dito mamaya. Dito siya tutuloy. Kakain sila sa labas ng anak ko tapos dito sila tutuloy. Kaya paglutuan ko siya ng spaghetti. Dito naman tayo sa tindahan ngayon. Ayan, hapon na. Mag-aalas tres na ng hapon. Andito yung mga candy ko sa loob. Oh, pinasok ko kasi sobrang mainit. Pagkahapon kasi yung init dito nakabanda. Kaya ayan, oh, tinakpan ko ng mga karaton. Ganito tayong mga buhay sari-sari store. <laughs> Sa ngayon, dito tayo sa tindahan. Andito naman, ito yung gawain ko sa araw-araw. Talagang nagbabantay. Madami tayong mga chichirya para marami silang mapagpipilian. Ayan. Meron pa dun. Ganitong oras, medyo matumal pa. Mamaya mga alas singko, ayun, mabili na yun. Ayan, at dito tayo sa tindahan ngayon. Bantay tayo. Maingay yung tricycle. Pag nagsabay ang ingay ng mga bata sa shop at saka dumadaan yung tricycle o kaya motor, merong motor na sobrang ingay pag dumaan dito. Talagang masakit sa tinga. Ngayon, dito tayo sa tindahan. Dito ako naupo kasi ano na, mag-aalas kwatro na. Kaya dito na ako mauupo. Maya-maya kasi nito, marami ng customer. Kaya naupo na ako dito. Ngayon, buti naman nga yung mga ano, mga dumadaan, mga mababait naman sila, hindi naman sila kumukuha ng itlog dyan sa labas kung nakikita nyo. Walang takip yung ano, yung itlog namin sa labas. Ayan, naka-open lang yan. Mabuti naman mga mababait yung mga dumadaan sa amin. Walang uh, kumukuha ng itlog. Meron akong pa-promo dito sa tindahan ko. Sa December ko pa siya bubunutin. Pag nakabili sila ng limang kilong bigas, ang gagawin ko o ang ginagawa ko, nagbibigay ako ng papel, maliit, tapos pinapasulat ko yung pangalan nila at saka yung cellphone number. Dahil sa December, iraraffle ko yun. Ah, siguro yung ibibigay ko, ganyan, isang sako na bigas, yung pinaka, ano, grand price, yung twenty-five kilos, tapos mga grocery, ganun. Hindi ko alam kung ilang sa, uh, ilang sako ang ibibigay ko. Depende pa rin yan sa binta ng bigas. Pag marami tayong binta, syempre madami din tayong maibibigay, di ba? Kasi parang yun ang paraan natin para sa pasasalamat dahil tinangkilik nila yung ating tindahan. Kaya pag ano, pag bumili ng limang kilo, sa December pa naman yun, meron silang isang entry. Ah, sa linggo-linggo na bumibili sila, makakadami sila ng entry. Tapos, mas malaki ang chance nila na manalo, di ba? Na mabunot yung pangalan nila. Pero meron kasing bumibili sa akin na ano, na isang sako ganyan. Pag isang sako, limang entry yun. Kasi ano, uh, twenty-five kilos, di ba? Ang limang kilo isang entry. Kaya pag isang sako, limang entry yun. Meron kasi bumibili sa akin yun ng ganyan. Kaya parang mas lamang na yun dahil ah, madalas sila bumili sa akin ng ganyan, isang sakong bigas. Pero minsan talaga, di ba, kahit uh, madami pa silang entry, pag di talaga swerte, yung kahit isang entry lang, pag ikaw lang ang nabunot, pag ikaw ang nabunot, di ba? Pag ikaw ang swinerte talaga, pag swerte mo talaga, kahit isang entry lang, mabubunot ka, di ba? Wala naman yan sa dami. Pero malaki pa rin ang chance ng maraming entry. Ayan yung ano, yung pakulo ko dito sa tindahan. Ngayon, dito ako nauupo na lagi. Kaso mainit, pagkahapon dito mainit, kaya doon ako nauupo sa may server ng computer. Doon din yung ano, yung time na bumabalik ako sa mga pumupunta sa video ko. Kaya kada tanghali yun ang balik ko. Kaso hindi ko minsan mabalikan dahil nga sobrang busy. Pero pag may time talaga ako, talagang bumabalik din naman ako. Ayan po. Bubuksan natin tong aking in-order sa Shopee.
Ibibenta ko to kasi mabili ito sa mga bata. Di ko pa nasubukan magbenta nito pero siguro mabili ito sa mga bata. sixty-two pesos lang to. Tatlong balot to. Nasaan na ba to? Ayan. At ito na nga yung ating in-order na pudding. Nilagay ko sa rep yung isa kasi para malamig. Maganda kasi yung malamig nito, masarap kainin. Ang benta ko nito ay dalawang piso pag isa lang, tapos pag tatlo, limang piso. Tutubo ako nito ng kalahati. Ang tutubuin ko nitong tatlo, kasama yung doon nasa rep, ay higit sixty-two pesos. Kaya nadoble yung ating puhunan dito.